You're going home. How do you feel?
I'm good.
You're good?
Yeah, I'm good.
Are you okay now?
Yes.
Okay.
I'm good. I'm good.
Do you have a
You, you, yung mga accusations sa'yo, you're, you're confident you, you can answer it?
Are you going to go? Are you going to respond?
Wala po muna yung
Naka-thumbs up si dismissed Bamban Mayor Alice Guo nang kamustahin namin sa Indonesia bago siya ilipad pabalik ng Pilipinas para harapin ang patong-patong na reklamo laban sa kanya. Sa isang punto, nakipag-selfie pa sa kanya ang ilang opisyal mula sa Pilipinas at maging sa Indonesia.
You remember me?
Okay. Ma'am. Ma'am. Ma'am, dito, ma'am.
May mga tinanong pa kami kay Guo, pero mailap siya sa pagsagot.
Ma'am, by boat ka ba, by plane? Umalis sa Pilipinas.
Sir, hindi po muna ako magpapa-interview po.
By, kahit yun lang.
Tinanong din siya ng media kung may mensahe siya para sa abogado niyang si Attorney Stephen David.
Message to Attorney Stephen. He's watching.
Dito na nga mga kapuso sa ating likuran si, si uh, Mayor Alice Guo at uh, nagsisimula na itong turnover mula sa Indonesian authorities papunta sa mga otoridad ng Pilipinas, sa B I, P N P at uh, nakita natin ito ngayon, uh, pumirma na siya ng dokumento at uh, sisikapin na ngayong araw na to ay uh, mailipad na pabalik ng Manila. Itong si uh, Mayor Alice. How are you, ma'am? How are you? How are you? You're good.
Sa isang punto, nung nagpupulong ang mga otoridad ng Pilipinas at Indonesia, nabanggit pa ni Guo kay Interior Secretary Benhur Abalos na nagkita na sila dati.
Hi, Sec.
Alice. Oh, ikaw pala si Alice. Hindi kita nakikilala.
Opo, nakita po tayo before.
Saan?
Tarlac po, Sec.
Ando ka ba nung mayor ka noon?
Opo.
Ando sila, no? Sila governor?
Opo, opo, Sec.
Ah, yung nagpunta. Ikaw talaga.
Pero nabanggit din ni Guo ang tungkol sa umano'y death threat laban sa kanya. Humihingi ng tulong si Guo kay Abalos, pero sa tugon ni Abalos, nawala ang audio.
Sec, patulong. May death threat po kasi.
Di bale, basta importante. Totoo, tingnan natin ito, ha?
Opo, Sec. Opo.
Kaya nga, kinukumuha na kami ng private plane dito para maano. Kasi ako tingin ko, para ngayon Chinese.
Ma'am, may, may death threat ka daw? May death threat ka daw? May death threat ka daw, ma'am? May death threat ka? Ma'am, may death threat ka daw po? May death threat
No media. Stop. Uh, don't, don't, are you media? Uh, don't stay, don't stay.
Isa si Abalos sa mahigit sampung sumundo kay Guo mula sa Pilipinas, kasama si P N P Chief Rommel Marbil at ang parehong team ng D O J na sumundo kina Sheila Guo at Cassandra Ong at tumutok din sa paghahanap kay Alice Guo, katuwang ang kanilang Indonesian counterparts.
We have process.
Mm.
The process first for uh, deport like the before, like the Yes.
Like Sheila and Cassandra. We are trying to coordinate with the Indonesian police to fast track the, all the documents.
Yeah. We just waiting from the police.
Ayon sa B I, tukoy na ang mga personalidad na tumulong umano kay Guo para makapagtago sa Indonesia. Ilang beses nilang nagpalipat-lipat ng pinagtataguan si Guo. Sa mga litratong ito nakuha sa iba-ibang lugar sa Indonesia, makikita siyang may kasamang lalaki at maiksi na ang buhok. Bago naman siya naaresto sa townhouse na ito sa Tangerang City sa Indonesia.
Based dun sa information na binato sa akin ng ating informant, sinasabi na takot din daw siya, sinasabi niya sa Chinese Mafia. Kinausap ko tong informant na to at sinabi ko na, na nandito kami sa Jakarta upang uh, kung siya nga ay susuko, we can uh, safely uh, send her back to the Philippines. Hindi nasabi sa amin kung anong means yung sinasabing death threat.
Ito na mga kapuso, no, nasa ating uh, harapan itong si uh, Mayor Alice Guo. Bibigay lang ng konting pahayag sa mga member ng media dito sa Indonesia at uh, matipid yung kanyang mga sagot, no? At uh, inaalam na lang natin kung aabot siya sa oras, pero hopefully uh, ma-adjust naman daw ito sabi ng B I para siya ay makaalis na dito sa Pilipinas, ah, sa, sa Indonesia pabalik dyan sa Pilipinas.
Pagbalik ni Guo sa Pilipinas, patong-patong ang kakaharapin niyang reklamo. Qualified human trafficking dahil sa pagkakaugnay sa Pogo sa Bamban, Tarlac. Tax evasion dahil sa hindi raw pagbabayad ng five hundred thousand pesos na buwis sa pagbenta ng shares ng Baofu Land. At money laundering na may kinalaman sa mga Pogo sa Bamban at Porac, Pampanga. May petition din para kansilahin ang kanyang birth certificate, freeze order sa kanyang bank accounts at ari-arian, at quo warranto petition para ipawalang bisa ang kanyang proklamasyon bilang alkalde. Inaprobahan din ang rekomendasyon ng Comelec Law Department na imbestigahan si Guo para sa umano'y material misrepresentation dahil sa pagsisinungaling umano sa Certificate of Candidacy noong tumakbo siya bilang mayor noong twenty twenty-two elections. At nauna na ring na-dismiss si Guo bilang alkalde dahil sa grave misconduct hinggil sa pagpapahintulot sa operasyon ng Pogo sa Bamban. Pero sa lahat ng ito, noong mga panahong hinahanap siya ng mga otoridad, wala pang korte na nakapag-issue ng arrest warrant laban sa kanya. Ngayong araw, naglabas ang Tarlac R T C Branch one oh nine ng warrant of arrest laban kay Guo. Kaugnay yan ng reklamong paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act dahil sa paggamit umano sa kanyang pwesto para paboran ang Baofu sa Bamban. one hundred eighty thousand pesos ang itinakdang piyansa. Mula rito sa Indonesia, para sa G M A Integrated News, John Consulta ang inyong saksi.